Kaching, ay kakaching-kaching, ay kakaching-kaching, ay kakaching-kaching. Gagala tayo, mahal ko. Gagala tayo. Ay kakaching-kaching, ay kakaching-kaching. Saan tayo pupunta ngayon, bebe?
Sa park, mag-walk din tayo.
Yan, welcome back kay Hilda YouTube channel. At kami ngayon ay mag-walking. Ayan, guys. Sinisilip ni Hilda ko si Hildo. Yan, guys. So, sinusudlong ni Ate Gwen si Hildo. Punta kami ng park. Napakabait na kapatid, maalaga sa kanyang baby brother.
Lakas ng hangin.
Yo,
Where are we going? Kalamigan. Ito po ang mga Pilipino, parang
Hindi ako, hindi ako matanda.
kung kailan kalamigan saka naglalayas. Oh, yung dollar tree. Pupunta tayo diyan. Oh, mamaya.
Mamaya. Okay, bibili.
We're going to Haller Park.
Park.
O, tara, let's go, Mama Cho.
Mama, so sa Pilipinas, pag yung anak mo ay, ano, parang di siya makahinga. Yung mga hospital ba susunduin sa medical?
Ano?
Mami, pag sa Pilipinas ba, yung bang mga doktor, pag yung anak mo ay, ano, di makahinga, i-help ba ikaw sa hospital?
Yes. Yes.
Tapos dito rin, hinahelp, habot sa Manila.
Hindi naman, pero mas marami yung mantika.
Mami.
Ay, kalapati. Ay, kakaching-kaching. Ay, kakaching-kaching. Ay, kakaching-kaching. Ay, kakaching-kaching. Dito naman tayo sa Haller Park.
Yes.
Oh, dito na tayo sa Haller Park.
Malamig mga kaya iki aking balot.
Ayan guys, si Kakaching-kaching. Ay, kakaching-kaching.
<laughs>
<laughs> Nandito na kami sa Haller Park. Ayan. At may mga bench dito guys. Ayan, nakalagay dito. Bench was placed here in remembrance of the tragic landslide that occurred on March 22, 2014 near Oso, Washington. Yan. Ayun na si Hilda ko. Nagbabaras na. Hilda ko! Ate Gwen, yan kadali. Hi, good morning. Galing naman. Oh, galing ni Ate Hilda ko ah.
<laughs> Galing.
Basa.
Basa. Sige daw. <laughs> Oh, kaya na. Kaya na. Kaya? Aba, kaya na ni Ate Gwen. Guys, so nagnanani tayo ngayon kay Hilda ko. Ayan, nakikita yung sa likod ko. Nandito kami sa Arlington Park. Haller Park, yan. Simple lang ang buhay dito sa probinsya ng Arlington. Ayun naman si Hilda ko, at saka si Leah. Ayan, nakaupo lang sa bench. May mga bata rin dito na naglalaro. Ayan. Ayan. Simpleng-simple lang pamumuhay dito. Bye! Oh, baby, huwag kang tumalon ng ganong kalakas. Oh.
Ako ay nahilo.